Inalmahan na ni suspended Mayor Alice Guo ang tila pandidikdik sa kanya ng mga senador. Sa daming araw ng oras at atensyon na iniuubos sa kanya, tanong ng alkalde, siya na ba ang pinakamalaking problema ng Pilipinas? Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Sinagot na ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang ilan sa mga isyong ibinabato sa kanya ng ilang senador. Sa isang Facebook post ay pinagtataka raw ni Guo kung bakit tila nakapako ang atensyon ni na Senator Win Gatchalian at Risa Hontiveros at iba pang opisina sa kanya. Kung may ebidensya man daw ang mga senador laban sa kanya, handa raw itong harapin ni Guo sa isang patas na paglilitis. Hindi rin daw gusto ng alkalde na magamit siya para sa political ambition ng ilan. Apela pa ni Mayor Guo, pagtuunan na lang ng pansin ng mga senador ang mga mahalagang problema tulad ng kahirapan kaysa pagbantaan siyang arestuhin at idawit sa iligal na pogo. Tanong pa ni Guo, siya raw ba talaga ang pinakamalaking problema ngayon ng bansa? O baka naman gusto lang siyang palabasing kontrabida? Dagdag din ng mayora, wala siyang kinalaman sa sinasabi ni Senator Gatchalian na banta sa kanyang buhay. Wala raw siyang kakayanan o intensyon na manakit ng ibang tao. Nauna nang sinabi ni Gatchalian na isang vlogger ang nagsabi umanong inutusan ni Guo ang kanyang mga tauhan para patahimikin sila ni Hontiveros kapalit ng kabuuang sampung milyong piso. Muli namang iginiit ni Guo na wala siyang Chinese passport. Sinabi rin niyang sobrang pagkapagod at trauma raw ang kanyang rason kaya hindi siya nakakadalo sa mga pagdinig ng Senado. Ayon sa kampo ni Guo, nasa Pilipinas pa rin ang alkalde.
Diyan, dyan lang sa Pilipinas. Oh. Wala siyang pupuntahang lugar eh. Una, hindi mo siya aalis eh. Kailangan may mga laban tayo, paano siya aalis?
Sinabi kasi ni Gatchalian na posibleng nakalabas na ng bansa si Guo gamit ang kanyang Chinese passport.
Nagtatago siya at um, pero tingin ko rin mahihirapan siya. Kung nandito pa siya sa Pilipinas, mahihirapan siya magtago ng matagal dahil um, hindi siya makakalabas ng bahay niya, no? At uh, uh, alam ng buong bayan kung ano yung itsura niya, kung sino siya. At uh, uh, ang payo ko sa kanya, mag-surrender na sa Senado dahil ito naman ay in aid of legislation, hindi pa ito korte.
Wala namang sinabi si Guo kung makakadalo na siya sa mga susunod na pagdinig ng Senado. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Bumwelta naman si Senator Risa Hontiveros sa panibagong pahayag ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo tungkol sa umano'y pandidikdik sa kanya ng Senado. Ayon kay Hontiveros, mas marami pang online post ang alkalde kesa pagdalo sa pagdinig ng Senado. Tanong ng senadora, paano raw magkakaroon ng peace of mind si Guo kung laging umiiwas sa mga tanong? Banat pa ni Senator Risa, hindi raw sila fixated kaya hinahabol ang alkalde. Sadyang allergic lang daw sila sa sinungaling.
Tinutugis ngayon si Mayor Guo matapos isyuhan ng arrest order ng Senado dahil sa hindi pagsipot sa mga pagdinig kaugnay sa iligal na mga pogo. Isa siya sa nadidiin dahil sa koneksyon umano niya sa ni-raid na Pogo Hub sa Tarlac at Pampanga, pati na ang pagsisinungaling niya sa tunay niyang pagkakakilanlan.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.